Tinututukan sa ngayon ng Makilala P N P ang dalawang main person of interest sa panghahalay at pagpatay sa labing walong taong gulang na dalagitang si Ronamae Patricio sa Barangay Old Bulatukan, Makilala, Cotabato nakaraang linggo. Ito ang isiniwalat ni Makilala P N P spokesperson Police Chief Master Sergeant Richie Jesulga na sinabing residente lang din ng Makilala ang mga sospek at hindi dayo taliwas sa unang lumabas na impormasyon. Dagdag pa ni Police Chief Master Sergeant Jesulga na may nakakita umano sa mga salarin na kahinahinala ilang oras bago mangyari ang krimen. Masinsinan anya ang kanilang pagsunod sa kaso upang hindi masayang ang kanilang pinaghirapan sa pagkalap ng mga ebidensya bago masampahan ng kaso ang mga salarin.
Dalawa po. Taga dito lang po. Based sa ating uh, witnesses no, nung gabi na yun na uh, may nakikita po sa kanila po. Hindi muna namin ibigay yung lahat ng exact detalye ano, kasi ongoing pa yung uh, proseso ng uh, aming uh, kaso. Ayaw namin po na mahamper ito. Basta we, we assure na two to three weeks uh, ma-final na po namin yung kaso po.
Nabatid sa pahayag ng nanay ni Ronamae na kalunos-lunos ang sinapit ng kanyang anak kung saan maliban sa hinalay ito ay pinukpok ang ulo ng dalaga ng matigas na bagay. Tinangkang hiwain ang tiyan, tinanggalan ng mga piluka at kinalmot gamit ang kuko ang pribadong bahagi ng kanyang katawan. Nakapanti na lang ito ng matagpuan at batay sa post-mortem result, lumalabas na posibleng ang pagsakal sa leeg ng biktima ang sanhi ng kanyang kamatayan. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.